Hey guys, good afternoon. Today is August 14 at papakita ko sa inyo yung pagkain ko. Pansit. Kita ba? Hindi ata kita. Dito ako sa room ko. Ayan. <laughs> Lagay ko yung sapatos. Ayan po. Kita ba siya? So anyway guys, kakain na ako. Samahan niyo akong kumain. So habang kumakain ako, magkukwento tayo. Ayan. Kita ba? Pansit to guys. Alam nyo dito sa Singapore, pag walang kanin, pansit ang ulamin, okay, noodles talaga. Pero ito, basmati, kanin din naman to. Masarap siya. Tapos ito, utap. Ayan. Ang sarap niya. Tapos sitaw. Sarap guys. Gusto mag-abroad sa Singapore, puro noodles ang pagkain. Depende sa amo makukuha. Maswerte ka kapag binilihan ka sa labas kasi marami. Pero kapag nagluto sila sa bahay, kakarampot lang. Papayat ka. Hindi lahat ng katulong maswerte. Sa, kunyari, sa 10, siguro dalawa lang o tatlo or isa lang ang magiging maswerte. Kasi kuripot sila sa pagkain. At totoo lang, hindi sila marunong mag-alok. Kunwari lang. Sabihin nila, oh sige, kainin mo lahat ng gusto mo. Pagkatapos na hahanapin nila, oh, bakit ang bilis maubos? Maski sabon, tatanungin nila bakit parang ang bilis maubos.
Meron akong kaibigan. Pag nauubos yung sabon, ano daw ginagawa, bakit madaling maubos? Tapos kapag nagluto, bakit mabilis maubos ang bigas? Kaya mahalin niyo yung mga magulang niyo, nanay niyo, ate, na nag-a-abroad. Kasi hindi niyo alam yung sitwasyon nila kung okay ba sila, masaya ba sila, or hindi. Nakakain ba sila ng tama. Hindi siya madali. Napagdaanan ko yan, yung hindi ako nakakakain ng tama na maayos. Walang almusal. Minsan, kakapa-kapa ng pagkain mo, gagawa ka ng paraan para makasurvive. Hindi porket nasa abroad ka ay masaya na lahat. Hindi po yun totoo. Minsan, kailangan mo magpanggap para hindi mag-alala yung mga nasa Pilipinas. Sobrang hirap. Hindi siya madali. Kami mga OFW, magaling kami magpanggap. Magaling kami magkunwari na masaya. Pero sa totoo lang, di kami masaya. Ngayon, aaminin ko na lahat para ayoko nang magpanggap. Malungkot ang buhay bilang OFW. Hindi siya madali. Wala ka lang choice kasi walang tutulong sa'yo sa Pilipinas. Ang amo, mabait lang yan kapag malapos na yung kontrata mo. Yan. Pero mahalaga, kahit kuripot ang amo mo, hindi ka sinasaktan, yun lang. Kasi, pwede ka namang bumili ng pagkain para makasurvive, diba? Kahit bawasan mo na lang ang pera mo, okay lang. Basta as long as na hindi ka pinupukpok, hindi ka sinasaktan. Abroad, kailangan madiskarte ka. Bawal ang mahinang loob.
Ayan nga. Kailangan mo maging matapang kasi para sa anak mo at para sa pagtanda mo. Ako sa totoo lang, walang tumutulong sa akin. Sariling pagsisikap lang. Bahay ko, lupa ko, ako lang nagpagawa. Ako lang bumili. Hindi ako tinulungan ng nanay, tatay ko. May lupa, nanay, tatay ko, pero hindi ako humingi. Ang sabi ng mami ko, ang lalaki lang ang pwedeng mamana ng lupa niya. So, nagsikap ako. Sa papa ko naman, ganun din. So, kaya nagsikap ako kahit bunso akong anak. Hindi ko ipinaako sa magulang ko na bigyan nila ako. Sa awa ng Diyos, dahil dasal na ako ng dasal, si Papa God lang talaga tumutulong sa akin. Na-hospital ako, ako lang din nagbayad sa sarili ko. Hindi ako humingi ng tulong sa nanay at tatay ko. Anyway guys, dito ko na i-end yung vlog ko kasi masyado na siyang mahaba. Pansit. Bye guys and God bless. Thank you so much for being kind with me.